Sila Nora.
Sa Ajis. Hello! Let is guys, ano na, hindi ka oh.
Ayoko.
Kain po tayo ang
Kumain na akong tinapay eh.
pansit canton. <laughs> Tagal sabihin eh, no? Pansit canton.
Pansit canton.
Ating husgahan ang luto ni Luis Vlog TV. Okay, guys.
Bakit si Luis hindi naman nagbablog?
Meron siya YouTube. Hindi mo nga pinanonood eh. Pansit.
Eh, yung Paul Sara, kanya yun?
We'll see. Oo, kanya yan. Yes.
Ay, meron ka na yata yung ano dyan, yung papel na ano.
Oo.
Pumirma na siya.
Ah, bigyan mo na lang ng copy.
Nandito yata ah. Ito, Regine na oh. Regine Velasquez.
Regine. Yan.
Oh, wala na akong ano na to.
Yan. Lagyan po natin ng lemon.
Ayoko na nga to, napakarami na na itong papel oh.
Si, tsaka na, huwag ka maingay dyan.
Panibago.
Nagbibidyo ko. Ingay ni mother. Sas. Makain ako. Mamaya na yan.
Ah, papel mo.
Yan, pansit.
Ang kulit mo.
Ayan po. Yummy. Ayan po ang pagkain ko, ang pansit canton.
Merienda.
From tanghalian na po ito at saka merienda hapunan. At gabihan na rin po.
Dinner.
Diba? Dinner.
Tatlo.
Tatlo. Masasabi ko, masarap. Lemon.
Kulang sa ano.
Yung sa masabaw.
Oo. Matigas. Hindi matigas?
Ito naman. Dapat dito may konting sabaw para masarap.
Yung malapot-lapot.
Oo, yung parang sa ano.
Lalagyan mo siya ng konti.
Masasabi ko sa'yo, Luis Vlog, medyo lagyan mo sana ng konting, para juicy, may konting sabaw.
Sabaw.
Yummy. Pero masarap siya. Akin pong hinusgahan. Pero kasi ano siya eh, medyo dry na parang pansit canton.
Oo, dry.
Pero kung niluto mo pa to ng todo at nilagyan mo ng konting soy sauce. Ayan. Ano siya, may konting sabaw. Sabi mo, sabihin ko ang totoo. Ayan, sinabi ko na yung totoo. <laughs>
Laman tiyan niya sa gutom.
Uy, kamusta ka na? Binigyan mo yung kopya?
Binigay ko na.
Login.
Oo, okay lang.
Organic ka, ha?
Ano?
Ay, sa taas.
Oo, ako.
And then, pakicheck mo yung North Viva Compacto, paki-sweep mo na lang yung floor kung may makita kang nakatapon doon na mga kalat-kalat, ha?
Oo, sige.
Saan yan? Hoy, saan yan?
Ayun nga, ito, yung shinare ko nga, kita mo, nag-share yung mga kapatid ko tsaka yung anak ko.
Medyo ano lang siya, dry.
Kila Kim.
Oh, Luis Vlog. Dapat to may konting ano, sabaw. Di ba? Kaya, pero masarap naman siya, kaya lang dry. Kasi sabi ni Luis, sabihin mo yung totoo ha. O, di, napakatotoo lang ako, no? Ano, mother? Ayan, medyo dry siya kasi, oh. Pag kumain ka sa Chowking, medyo may sauce.
Number 24 pala to.
Diba?
Ay, iba to.
Tapos may sahog na pork. Yung lasang chicken. Pero pwede na. Lasang chicken. Meron siyang carrots. Pork. Ano pa yung carrots? Oh. Ito yung cabbage. Oh. Diba? Mamaya, i-call ko si Luis, sabihin ko, apat, ayun yung sabon. Sabaw. Sabon tuloy, sabaw. Maputik ba? Hindi naman.
Hindi gaano, pero basa pagka umano sila. Kaya basa lang.
Pagka umikot nga,
Niikot nga ako.
magdala ka ng rags. Ano may rags? May rags yata dyan. O yung rags mo, basain mo. Pag naikot ka at nakita mo yung container ng garbage at may mga spill doon sa top, paki-wipe mo na lang.
Ah.
Di ba naiikot ka na, ma'am?
Oo.
Dali mo lang isang ano, yung isang towel na basang-basa.
Basahan?
Tapos, punasan mo yung bawat garbage na ibabaw.
Babaw.
Kasi may mga spill yun eh.
Pagka nagtatapon ng kape.
Dahil umalis na si Peter eh.
Ha?
Umalis na.
Ay, umalis na. Bakit anong oras yun?
Maaga kasi yun eh. 9 to 3 yata o 4 yata.
Anong oras umalis?
Birthday ni Peter, hindi niyo binati?
Hindi, kanina
In-announce ko pa yun sa radyo, ya. Sabi ko, oo. Happy birthday, Peter.
Tumatawa nga.
Hindi niyo binati.
Hindi, kanina si inano na kanina.
Kasi hindi kayo tumitingin sa bulletin board eh. Dapat, mga kasama ko guys, hindi tumitingin sa bulletin board kung sino may birthday. Kaya, happy, happy birthday, Peter, sa iyo. More blessing to come and God bless us all. Always sa iyong pamilya. At sino pa yung may birthday ng January? Si Tatay Jose. Tatay Jose, Peter.
Tapos na ah.
O nga, month of January yon. Sino pa ba? Tatay Jose lang alam ko. At saka si... Kalimutan ko na. Basta happy birthday, month of January, guys. Yan. Dry siya, pero masarap siya. Sila ko nga iba. Dapat. Malambot yung ano niya, yung baboy. So, Olga, baka bukas nandito na yun. Tumawag ako ya. Si Archie, bukas ko na lang tatawagan.
Baka Lunes na yung pumasok.
Ano sabi niya, sikapin daw niya pumasok sa linggo.
Ah, sa linggo.
Ah, linggo. Friday, hindi pa sure yun. Pero may tao na hire. Ayan. Konti naman ng lemon na binigay ni Luis. Ay. Ayan. Ito po ang pansit canton. Kung kayo kumain na sa Max, ang masarap po sa Max ay chicken at saka Max Restaurant sa Pinas. Pancit canton. Yun ang masarap doon. At chicken. Kare-kare, masarap din.
Saan yun?
Sa Max Restaurant. Yun, pinromote ko ha.
Saan yung Max? Sa may Northeast?
Hmm?
Northeast?
Oh, meron Northeast eh. Kain na kami dun eh. Yeah.
Ikaw naman kasi yung nagko-comment sa'yo, kagaya tignan mo nga. Tignan mo, nag-comment si ano, si Lucy, binigyan ka ng star ah.
May nagbigay sa akin, Elmer ang pangalan. Ay, thank you sa nagbigay sa akin, Star Elmer Espiritu, taga USA.
No, Elmer ano? Wow? Kilala mo yun? Hindi.
Hindi. Naligaw sa akin live.
Gutom ako. Ito po ang cranberry. Oh.
Sabi kasi niya,
Maganda to sa ano, sa hindi maihi, UTI.
UTI.
Yan, ito po inumin cranberry.
Ah, ito yung star. Eh, bakit nagbigay din ng star sa'yo si Lucy?
Ay, talaga nagbigay star? Pati nga.
Ayan na, si Lucy. Star.
Really?
Oh.
Pati Nasaan?
Hindi mo sinasagot.
Mother Lucy, thank you ha. Nagbigay ka pala ng star. Asan?
Ayan, may star ka.
No, no, mo naman ako eh.
Di ba star?
Ganito, halika, halika, ganito. Ito ang star. Yung star na sinasabi, Send 10 star.
Ayan.
Ibig sabihin, may pera yan. Ito, yung star ni Mother, ano, yung parang ano lang yun, yung ganun lang, yung parang drawing.
Oh.
Iba yung star na kukunin pa yung card mo, yun yun. Pero thank you sa star. Ay, ang sarap niyan, yung soup, kimchi.
Ano?
Gagayahin ko nga eh, gawa ng anak ko.
Anong?
Kimchi, lalagyan mo ng tokwa, lalagyan mo ng ginisa niya, oo. Oh. Lalagyan mo celery.
Ang ganda ng buhok mo pagka nakalugay.
Kaya ito nakaganito?
Nakalugay, ang ganda. Kulot. Kulot.